Char. Yung mga kaito, madi na po ako didi ilawod namon nga hagna. Oo. So ipapakita ko iyo guys. Kung diin ako din gihapon nagtrinabaho, nagkaras, bumulig pagtagaytay. And syempre pag pag tawag pagkaras nga niyan mga harupay. Dire taro mamang hinukaran ko din guys. Ito nga mga tagaytay ada ito nga natakkalag. Correct. O nga blue. Sa amo pininit kahon ha ilawod nga ginahagnaan namon ini dida. To to dito nga dito nga part. So bali ng adlaw naghakot akong gani han pilit. So didi po ito yan namon tatanom nga area. So adi man po ang mga patay nga lawas han pilit. Charot. So amo pinihan gani han pilit. Nga ako natitiyag chuan gusto ni tatay tanuman. So palti kita ulo, diri kasi yan nahatagin instruction ito ba nga? Sa ba diri hubogiti. So amo po ito yung tatrabaho for today's video. Oo. Charot. Excuse me, masuka na ako. So amo po ito dinhi. Nagihingay nga ako kadara no may pagbalik ba eraya ilawod. Nga itong ba nga nakabutas ka tas siglarom it imo gintatamakan nga lutak. Syempre maul-ul hiya nga nakakakuan kusog talaga guys. Tas may dara ka. Tas virgin. Char. So anyway, amo po talaga yun nga nit amon. Gin ano ha ilawod. <laughs> So pasalamat na lang kita Ginoo nga haluyohon mga sarikwaya kinabuhi uh, nakakaalpas gyap kami ni nga pagtagahag na. So ginaampo na lang namon nga maging maupay amon sa inyo sa nga pag-harvest. Oo. <laughs> Yes. <laughs> So amo lang ito nga peste ka.